I owe anyone an explanation kung ano man ang ginawa ko sa buhay ko. Napatawad ako ng Panginoon.
Nagsalita na si Nadia Montenegro tungkol sa kanyang bunsong anak. Sa panayam kay Julius Babao, sinabi ni Nadia na wala siyang utang na loob sa publiko na magpaliwanag dahil hindi niya ito inilihim sa dati niyang asawang si Boy Asistio. Ayon kay Nadia, matagal na niyang itinago ang katotohanang ito, ngunit alam ito ng mga taong dapat nakakaalam, kasama na ang kanyang anak, si Boy, at ang kanyang mga kapatid. Ipinaliwanag niya na mahirap intindihin ng ibang tao kung bakit maayos ang kanilang relasyon. Ngunit tiniyak niyang inasikaso at pinlano niyang mabuti ang sitwasyon. Hindi rin niya nararamdamang kailangan niyang magpaliwanag sa kahit sino, dahil napatawad na siya ng Panginoon at maayos ang kanilang pamilya bago pumanaw si Boy. Dagdag pa niya, hindi niya pinagsisihan ang mga nangyari. Ang kanyang anak ay isa sa pinakamalaking biyayang natanggap niya. "What I got from him was my biggest blessings. She's the most beautiful girl na pinalaki ko siya, punong-puno ng pagmamahal. Punong-puno ng respeto sa tatay niya. Si Boy, sa nagbigay ng pangalan sa kanya, sa nagpaaral sa kanya, sa nagmahal sa kanya. Walang pupwedeng mag-question outside our circle. I am not unfazed, wala akong pakialam sa kanila. Basta ako, kung nasaan ako ngayon, dahil sa hirap ko, dahil sa hiningi ko na patawad sa Panginoon, at ramdam na ramdam ko na ibinibigay niya sa akin ang laya. My freedom. Nung nangyari yan, nung nagtrending, kalmado lang kami sa bahay." Nang tanungin kung may interes ba ang kanyang anak na makipag-ugnayan sa kanyang tunay na ama, sinabi ni Nadia na hindi ito interesado. Isang beses pa lamang sila nagkita, biglang in-announce na agad. So, asan dun ang intensyon mo? Magkaroon ng relationship o gusto mo ng views? Gusto mong mapag-usapan o gusto mong mag-promote? Ilagay mo sa tama kung ano ang intensyon mo kasi ramdam na ramdam ko, ayaw na ng anak ko, aniya pa.
Isang beses pa lang sila nagkita, tapos
Hindi maganda.
Nilabas, hindi, biglang in-announce na agad.
May patutsada pa ang bitter ng aktres sa totoong ama ng kanyang bunsong anak na si Sofia. "Are you even worth it to be called a dad?" sabi pa ni Nadia. May mga chismis na si Baron Geisler ang ama ng bunsong anak ni Nadia. Sa gitna ng isang dekada na mga haka-haka, dati nang inamin ng aktor na mayroon siyang anak na babae sa isang artista. Kung maaalala, sa panayam ni Ogie Diaz kay Baron Geisler, napaamin nito na mayroon pa siyang isang nakatatandaang anak na babae. Hindi ibinunyag ng aktor ang pagkakakilanlan ng kanyang anak at ina. Sinabi ni Baron na ito umano ang pinaghugutan niya ng karakter na si Rustin sa pamatok na Netflix movie niya na Dollhouse, "I have someone out there. Another one. I hope someday when things are okay, we'll get to talk with her here, hi anak. Kumusta?" pag-amin ni Baron.
So I have someone out there, pero for now, I have a kid out there, another one. But for now, I hope someday when things are okay, we'll get to talk with her here. Baka.